Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it, guys. Pag-uusapan natin ngayon, ikalawang korona para sa Pilipinas. Kung ano to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo. Syempre dito sa channel ko at syempre sa lahat naman ng mga makasolid na makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre bago tayo chumika ng bonggang-bongga, gusto ko munang mag-shoutout sa mga ilang kaibigan natin na talaga namang solid na nag-aabang, solid na sumusuporta dito sa channel natin. Syempre unahin na natin si Madam Catherine Kay na talaga naman, oh my gosh, since 2020 ay talagang nakatutok na siya dito sa akin. Maraming maraming salamat. Actually, 2019 eh. So maraming salamat Madam Catherine Kay na napakaganda, napaka-diyosa in person. Maraming salamat. So yon. And then of course, si James Baluyot na talaga namang supportive din sa atin. Shout out sa iyo. Si Bossa Nova, thank you so much. And then of course, si Barbet Elizalde na talaga namang grabe ang pagmamahal at suporta. Thank you so much. Snake Jen, thank you. Si Yaya Muhammad, maraming maraming salamat. And then of course, gusto ko rin pasalamatan syempre, Randy Lucas. Ito talaga since 2019 din. Randy Lucas, maraming salamat sa pagmamahal at suporta na solid na ibinibigay mo. Alam ko minsan nagtataray siya pero alam mo yon, yung loyalty naman niya dito sa channel ko ay 100%. Thank you so much. And then of course, kay Ninong Perfecto. Hello. So thank you, thank you so much Ninong Perfecto sa love and support. Dr. Glenn Pascual, thank you so much. And then of course, si Attorney Cornelo Dilag with his partner na si Marvic, thank you. Madam Henrietta Solidad, maraming maraming salamat po. And then of course, si Isidro Lopez, si Ryan Matugas, maraming salamat. Si Alexandria Lee, thank you so much. At saka syempre, wag natin kalimutan si John Herbico. Kamusta na kaya? So, yon. So, syempre, marami tayong hatid na chika ngayong araw na to na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Dahil ang chika natin for today is about Ikalawang korona para sa Pilipinas. So yun nga. So katatapos lang nating manalo ng Reina Hispanoamericana nung nakaraang araw at nakakatuwa kasi nakuha natin yung corona after nung last natin nakuha, yung first ever na nakuha natin nung 2017. Ito din yung first time na sumali tayo sa Reina Hispanoamericana and then ayun, so nakuha kagad natin siya, bingo kagad si Teresita Marquez nung lumaban siya. Syempre naman, magaling ang Teresita Marquez at syempre maganda ang kalooban. Kaya ayun, ipinanalo talaga siya doon ng bonggang-bongga. And mula nun, ang tagal masundan. 8 years tayo nakipagbakbakan para sa corona. Pero kung iisipin mo, ang tagal ng 8 years, no? But finally, this is it, guys. Dahil nga nung nakaraang araw ay naipanalo nga ni Dia Mate ang laban niya dito sa Reina Hispanoamericana at kung saan ito ang ating ikalawang korona. Di ba? Ang bongga. Pero syempre, ito nga. Maraming nagtatanong, kailan naman daw natin makukuha ang ikalawang korona mula sa mga pageant na to? So ito nga ay ang Supranational na last pa tayong nanalo ay noong 2013 na si Mutya Datol at mula nun hindi pa nasundan. Lagi na lang tayong runners up, lagi tayong, alam mo yon, pasok lang sa semifinals, pero never tayong nabigyan uli ng chance na maibigay sa atin ang corona. Kaya naman ang tanong ng lahat, itong taon na to kaya ay makuha na kaya ni Tarah Valencia ang corona ng Miss Supranational? So akala nga natin nung last year eh, pero ayun nga, hindi tayo pinalad. So binigay lang sa atin ang Miss Asia Queen, di ba? <laughs> So yung Miss Continental Asia Queen, ayun, medyo parang nakakaloka kung iisipin mo. Pero sige na lang din dahil at least may title. Pero this year, syempre maraming nag-aabang sa magiging laban ni Tarah Valencia dito sa Reina Ispa, sa Miss Supranational. So, yun nga, sinasabi nila, nako, ito na ang hinihintay nating momento. Alam naman natin si Tara ay talagang magaling pagdating sa pasarela, may ganda na maino-offer talaga ang batang to at masasabi ko naman, di kalibre kung pag-uusapan natin ang performance. Pero ang tanong, ready na kaya siya para sa kanyang Q&A portion? So, yon. So, alam natin medyo pagdating sa Q&A, hindi pa siya ganun kabongga, hindi pa siya ganun kahinog. Pero syempre, siguro naman sa isang taon na hinintay natin kay Tarah Valencia para mag-compete sa Miss Supranational ay feeling ko naman yung mahigit isang taon pala.
Parang feeling ko naman na paghandaan niya kung saan aspeto na mahina siya at ito ay na-improve niya na ng bonggang-bongga. I hope so. So yun yung abangan natin. Pero umaasa ako na talagang magbibigay ng magandang game or magandang laro itong si Tara Valencia sa competition niya sa Miss Supranational. At talaga namang kaabang-abang to dahil dito nga natin malalaman kung makukuha na natin ang ikalawang korona mula sa Supranational since 2013 pa tayo ng huling manalo. Diba? At syempre, ikalawang korona din para sa Miss World. Nako, ito din, grabe din, nilumot na tayo dito. Sobrang grabe ang hirap manalo ng Pilipinas sa Miss World. Mula nung nagsimula ang Miss World hanggang umabot ang 2013, so sobrang ilang dekada <laughs> bago tayo nabigyan o napansin, di ba? Kung iisipin mo, parang ang hirap, parang hindi ganun kadali manalo dyan sa Miss World. Pero ayun nga, so umaasa tayo after ni Megan Young noong 2013 ay maibibigay na sa Pilipinas ang korona ng Miss World this year. So, yon. So, talaga itong yung taon na to, target talaga ng Pilipinas, Supranational and Miss World at Reina Hispanoamericana. Sabi ko nga, nagtagumpay tayo sa Reina. O, so ngayon naman, ang susunod na laban ay Miss World. Mauuna yata ang Miss World kaysa sa Supranational. Pero wala pang announcement. Mukhang nilulumot na naman ang Miss World. So, yon. So, Miss World, medyo mahirap dahil, alam mo yon, ewan ko, ayaw yata ni Madam Julia sa Pilipinas or yung kandidata na ipinapadala natin ay hindi talaga suwak para sa corona. So marami nagsasabi, hindi daw kasi prototype beauty, pangalawa, hindi daw beauty with the purpose talaga yung pinapadala natin kasi ayun daw talaga yung kulang sa kandidata. Dapat beauty with purpose, hindi yung puro beauty lang tapos pang Miss Universe daw ang atake. Kaya hindi daw na pinapalad sa Miss World. Pero marami nang nag-try. Kahit pa bago manalo si Megan Young, Diyos ko, sunod-sunod nakakapasok tayo sa top 5 ng mga panahon nila Mafi Yunon. And then, ayun nga, nakailang runners-up din tayo dito. Dalawa, especially nung kay Gwendolyn Ruiz ba yun? Talagang masasabi ko, oh my God, parang kala ko yun na. Pero tulad nga ng sinabi ko, hindi ganun kadali para sa Pilipinas na manalo ng Miss World. And I hope this year na si Krishnah Gravidez ay siya na ang hinahanap para sa ikalawang korona. Kung ganda ang pag-uusapan, wala tayong pag-uusapan sa ganda ni Megan Young dahil ni Krishnah Gravidez dahil maganda naman talaga ang Krishnah. Maganda ang personality, humble ang personality niya na meron siya. Kumbaga parang mabait na bata at alam mo yon, yung very down to earth talaga.
At hindi rin nagpapaawat kung paano umeksena. Talagang eksenadora, kabugera, rampadora. So, yon. Pero syempre, sabi ko nga, hindi lang naman dito kinukuha ni Julian Mori yung basihan niya para manalo ka ng Miss World. Kailangan talaga may purpose ka. At doon medyo natatakot ako para kay Krishnah Gravidez. Pero naniniwala ako na pinaghahandaan niya to ng bonggang-bongga kasi syempre humingi naman na siya ng mga tips, nagawa naman niya na siguro yung mga part na kailangan niyang gawin habang naghihintay siya. So, tignan natin. <laughs> Di ba? Nakakaloka na nakakakaba, pero I hope na sana this year makuha natin yung ikalawang korona. Nararamdaman ko naman na meron tayong perfect candidates for the Miss World this year. At ganun din sa Supranational, 50-50 ako pero nandoon ako na sige lang, laban lang tara. And I hope na sana masungkit niya ang ikalawang korona. So yan! Diyos ko, nakakakaba na nakakatakot pero I hope sana dumating na ang time ng paghihintay natin sa ikalawang korona mula sa Supranational at saka sa Miss World. Katulad ng paghihintay na ginawa natin dito sa Reina Hispanoamericana para sa ikalawang korona. Pero ang tanong ko sa inyo, makuha kaya nila ang korona na hinihintay natin para sa ikalawang korona? So comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yon, so syempre, maraming salamat po sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko at sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated tayo sa ating mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Have a nice day.